Welcome back po sa aking channel mga ka-Jedi. Pagkatapos ng aming camping sa may Abraham Lake, dumiretso kami sa aming epic na road trip sa Icefield Parkway.
Panalo mga ka-Jedi. Ayan oh!
Samahan niyo po kami.
Oh my God, ang ganda! Alin?
Ang una naming hinintuan, ang tinatawag na The Crossing, kung saan nag-i-stop over ang mga biyahero para kumain.
Ito na yan dati? Oo nga. Ito mga ka-Jedi yung pagkain namin. Inabot ng 139. Mahal mga ka-Jedi, no? Ang binabayaran kasi dito yung view mga ka-Jedi.
Sabihin mo ito lang yung pagkain.
Bili ka lang ng salad tsaka. Oh, did ate get you a fork? Or no?
Of course not.
No? I'll get you a fork, okay? I got it.
Ako din walang pork eh. Para ano
Get by yourself. I need you to be brave. Go.
Yeah, you get one for you get one for mommy too, pork.
Go. Where we got the coffee. So ito pala yung nagpamahal, mami, no? Dalawang ganto, $50. Ang mahal naman. Kailangan ubusin yan. Sayang yan. Yun mga ka-Jedi, yung kainan nga pala na ito is tinatawag na River Crossing? O The Crossing. Nasa gitna ito ng Banff tsaka Jasper mga ka-Jedi. Tapos itong mahabang highway mga ka-Jedi, no? Ito yung tinatawag na scenic drive ng Canada. Itong Icefield Parkway. Saan isa yung kahabaan nito puro bundukin, puro mga gandang lake lang. Kaya kung maganda mag road trip, ito yung isa sa maganda puntahan mga ka-Jedi. Kasi lahat ng tingnan mo, maganda mga ka-Jedi, kahit saan ka tumingin. Sa haba ng highway na to. Hindi ko sure kung gaano kahaba, lagay ko na lang dito sa screen kung gaano kahaba ito mula Banff to Jasper.
Part. Mayroong part daw 1 na.
Tulugan. Ang layo ng biyahe na ito mga ka-Jedi. 150 kilometers walang signal. Kaya hindi makakapag-mobile legend ito sa katabi ko. <laughs> Mabuti naman. Hindi kakwentuhan tayo. Depende na kung tutulugan tayo nito eh. So, ito yung mga itsura ng lugar dito sa Icefield Parkway mga ka-Jedi. Kahit saan ka lumingon, sa gilid ng bintana, maganda pa rin. At sa kabilang side, yan, lahat dyan sa maganda. Wala paraiso. Ayun yung bundok na akyatin namin mga ka-Jedi. Wala traffic dito eh. May construction. Taas-taas na akyatan kaya dapat pupunta ka rito. Full tank kasi mula doon sa hinintuan namin kinainan, doon yung pagasan eh. Wala nang susunod na gasoline station dito. Oh, mga ka-Jedi, oh, ganda ng view rito. Doon yung kaninang construction mga ka-Jedi. Oh. Ang usok. Ibig sabihin nito, may wildfire talaga kaya naka-fire ban ngayon dito sa Banff eh. Tapos yung falls nandun sa kabilang side. Punta natin. Punta natin, Mami, falls.
Oh man, I want to charge my phone.
Oo, ayun yung falls mga ka-Jedi, oh. Ganda mula doon sa taas ng bundok. Pwede lang paliparan ng drone dito mga ka-Jedi, tapos lapitan yung falls eh, no? Ang ganda eh, oh. Yun mga ka-Jedi, diretso na ulit tayo sa ating road trip. Mga 100 kilometers pa yung tatakbuhin natin mga ka-Jedi. Layo pa natin, Mami. Layo pa natin.
Yun mga ka-Jedi, nandito kami sa may Athabasca Glacier. Akitin namin yung glacier dun sa likod na. Pero doon lang kami sa paanan mga ka-Jedi. Silipin lang namin. Dati glacier pa to, dito sa mga bato-bato na to. Ngayon, tunaw na. Ayan yung hikingan mga ka-Jedi. Let's go. Behind that hill. Ayan yung ice nasa likod nito mga ka-Jedi. So akitin namin, maliit na hill. Medyo nakakapagod din yan. Akit ko na dati yan eh. Pero hindi pa ako nagbablog. Oh my God. Tara, umpisa na natin itong adventure. <laughs> Coffee. Ah. Grabe, lamig ng hangin dito mga ka-Jedi kahit summer. <laughs> Naka-short pa ako. Tumatayo na yung mga balahibo ko. <laughs> Ang lamig. Ang lamig ng hangin. Ay. Ito mga ka-Jedi, itong glacier is na-form 3 million years ago. Yun, naipon siya mga ka-Jedi nung nag-snow na napuno to sa loob ng 3 million years. Grabe. Oh, lakas ng hangin, lamig. <laughs> <laughs>
Tingnan mo na. Coffee. Take a break agad.
Taas na natin, mami. Ay. Ayan. 1982 mga ka-Jedi. Yung glacier hanggang dito pa. And dahil nga pa-warm ng pa-warm yung earth, natutunaw na siya paunti-unti. Ay, hingal na. Pagod. Ay, mga bulaklak pa rito.
Why is it so long though?
Drone is not allowed here.
Is as big as last time I thought.
Ay. Pagod mga ka-Jedi.
How's Jake go there still? Is he not scared?
Kobe! Kobe so excited.
<laughs> I just got the blanket. She was scared of the bridge.
Ito na yung glacier mga ka-Jedi.
Which one's scared?
1992, nandito pa yung yellow. Ngayon is layo niya na oh. Kailangan pababa ng <laughs> bundok na yan. <sighs> Tapos may bus tour nga pala rito mga ka-Jedi. Pag Gusto mong pumunta mismo doon sa may glacier. So, ito na siya mga ka-Jedi. Ayan na yung glacier. Pangit na, no? Hindi na siya kasing ganda ng dati. Hindi na siya puti. Dati yung puti niya kagaya nandun. Ngayon is ganyan na. Ay.
Let's go to the ice.
Oh, you can make a, ano, a rock tower like that.
Daddy.
Yan sana.
Coffee's scared of the bridge more than the mountain.
<laughs> Ano?
I had to carry her across the bridge. She was just standing still like this. Okay, now you can play your dad. This is my first one.
Kaya tayo ng mga bata gumawa ng rock tower mga ka-Jedi. <laughs> Kaya ng mga yun, oh. Ah?
Daddy, may po.
Oh, may maliit na post na. Grabe na yung tunaw.
Ha?
Grabe na yung tunaw ng glacier. Malakas yung ragasa eh.
I
Oh, good job ah. How about you, Jacob? Which one you made dati? This one?
Yeah, now.
Oh, good job.
My first one. Yeah.
How about you, Jacob? Oh, that's all?
I'm not finished.
Oh, you're not finished? Okay. Oh, good job.
I wonder if I could carry this. I need a smaller one.
Yung bus doon mga ka-Jedi, halos hirap na umakyat oh. Sobrang tarik. Ayun yung, hindi ko alam kung 2020 yun mga ka-Jedi, yung gumulong. Tapos namatay yung, marami namatay nun eh, gumulong siya pababa. Namatay yung mga tourist na nakasakay dyan. Ayun yung nagtutour papunta dito sa glacier mga ka-Jedi. Ayan. Ayun siya magpunta rito. Yung taas na snow maganda pa. Itong sa baba pangit na. Ah, lamig. Grabe lamig ang hangin. Wala yata summer dito eh. Ayan yung bus tour mga ka-Jedi. Mga tao doon. Kabayad ka kung gusto mo sumakay doon sa bus na yon. Layo na eh. Yun mga ka-Jedi, no, oras na. 4:35. And time na para umuwi. Malayo-layo yung biyahe ito. Mga 12 AM na siguro kami makakarating. Mag-stop over pa kami. Baba na tayo, mami. Lamig. Let's go. Go, Papi. Papi. <laughs> Let's go. Papi, let's go.
Let's go over. Let's go here.
<laughs> She's going.
Good job, Gobi ko ah.
But she's so scared.
<laughs>
<laughs> I should watch you right there.
Ay, andito na kami sa parking lot mga ka-Jedi.
I should watch you right there.
Hmm?
I should watch you right there.
Yun, sunod natin yung stop mga ka-Jedi, itong waterfall sa tabi ng daan. Naalala ko nga pala ito, may stopan pa pala kaming itong falls. Falls na ito sa tabi ng daan. Maganda rin ito mga ka-Jedi. Tatabi nga lang dito sa may kalsada para makita itong falls. Siya. Ayan yung falls mga ka-Jedi, ganda oh. Ay kung, mami, akyatin ko mami. You wanna go with me? Akyatin natin mga ka-Jedi, kahit dito lang sa may gitna lang tayo. Ayan oh. Oh. Ganda mga ka-Jedi. Umakyat pa na isang baitang mga ka-Jedi. Ah. Oop. Ito pa rito. Medyo ba to? Oops. Ay! Woo! Nakatawan ko ah. Ayan. Taas na ako mga ka-Jedi. Oh. Papakit pa tayo. Lapit pa tayo. Para mas maganda. Yeah. Uy, ang ganda. Grabe. <laughs> Ayan oh. Ang ganda grabe mga ka-Jedi. Ang ganda sa taas. Oh. Oh. Paganda ng paganda habang umaakyat. Grabe oh. Ganda mga ka-Jedi. Akyat pa tayo mga ka-Jedi. Ang ganda eh. Tingnan mo, mas maganda kung lalapitan ko pa ng husto. Para makita ko yung bati sa ilalim. Yeah.
Panalo mga ka-Jedi. Ayan oh. Oh my God, ang ganda. Oh my God. Ang ganda ng falls na to ah. Tabi lang to ng kalsada mga ka-Jedi. Grabe ganda oh. Panalo. Ay. Ang ganda mga ka-Jedi. Kasi na may mga bata eh, takot si Jera dun sa may heights mga ka-Jedi. Kaya nasa baba lang sila. Kasi magkakalang meron ito sa tabi ng kalsada, di ba? Ganda oh. Oh my God oh. Wala, may rainbow oh. Kita niyo ba yung rainbow mga ka-Jedi? Oh my God. Tama na tayo mga ka-Jedi. Oh, basa ah. <laughs> Basa yung lens ko mga ka-Jedi. Baba na tayo mga ka-Jedi. Nantay na tayo nila Debbie. Or pwede ko siya paakyatin siya naman. Ako na magbantay ng bata. Ganda dun mga ka-Jedi. Kaya lang eh, time na umalis ulit. Umpisa na uli yung road trip natin. Mga 90 kilometers pa papuntang Jasper. And mula Jasper, papuntang bahay is 4 kilometers. Oh, 4 hours pa. Eh, tagal pa. So, tara na mga ka-Jedi. Eh, ganda mami.
I can
On my back.
At ang huli naming stop mga ka-Jedi sa may Talbot Lake, kung saan sinubukan ko ang aking swerte sa pangingisda.
You should
Yan. Full agad.
get this nail. Oh, house in the house.
Iiwan mo muna saglit. Mga mapatagalin mo muna mga ilang minutes.
Hindi.
1 minute.
Hindi umahabol ang pike sa ganitong ano. Sa ganung sige. <laughs> Mami, nakahuli rin ako! Mami! Mami! <laughs> Finally! Finally, I got one!
Nice.
Mami, videoan mo din.
I want to touch it.
Pike! <laughs> Kobe, Kobe, what's this Kobe?
Bring it close to coffee. Bring it to coffee.
I got pike, mami.
Bring it to coffee. Bring it to coffee.
How to hold the pike?
No.
Oh, no, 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 no.
What?
Slimy.
Haha. I want to touch it.
Mami, it's slimy, yeah, touch that.
Here.
Wala yung ano ko, slice eh.
There's bitch that is that here.
Yeah.
I touched it. How do you feel?
Oh, sorry.
Nice.
Oh, I have to catch and release.
Oh.
It's too small. Dapat 25 inches mga ka-Jedi. Pwede mo iuwi.
We reach it. Can you?
Oh, you wanna touch it, Jacob?
No, I touched it.
Touch. Mga ka-Jedi, dapat 25. Mami, nagre-record pa yung GoPro.
Put him in the water now. He's
It's okay.
Dapat 25 inches para pwede mong iuwi.
gonna die. Daddy, put him in the water.
Ito yung aking first catch mga ka-Jedi.
Daddy, put him in the water.
Woo! It's a pike!
He's gonna die. Can you?
Bye-bye. Oh, sorry. Go, go, go.
It's turned slow because of you.
No, it's okay. It's just...
Oh. <laughs> Dead.
Okay. It's okay. Yun mga ka-Jedi, time na para umuwi. And masayang masaya ako ngayon sa aming road trip kasi nakahuli ko, no? Natuwa yung mga bata, nasaksihan pa yung pagkahuli ko. Hindi na kwentong barbero. And sumabit nga pala yung linya ko doon sa may damo. Ang naputol yung wire na bakal, hindi yung pagkakatali ko. Yan. Hila ko ng hila, kaya try ko i-save yung Len Thompson kasi maganda nga yung Len Thompson eh. Hindi naman siya ganun kamahal, nasa $6 yata bili ko lang, pero sayang pa rin. Hindi yun yung nakapanghuli, yung mas maliit na Len Thompson nandito pa, naitabi ko. Ginamit ko yung malaki para mas malayo yung may area. Kaya lang sumabit sa mga damo mga ka-Jedi, hila ko na hila hanggang sa naputol. Okay lang yan, nakahuli naman tayo mga ka-Jedi, di ba? <laughs> Nakita ng mga bata, nasaksihan ba? At least kasama ko sila na nakahuli ko. So dito ko na lang po ito tatapusin mga ka-Jedi, ha. Maraming salamat sa pagsama sa aming road trip na may kasamang fishing. And Jedi Cycle, maraming maraming salamat po sa mga nanonood, tsaka mga subscriber, tsaka mga subscriber ni Inags, and kay Noel Vicencio sa aking tropa na Message pa sa akin personally para kung gusto ko raw humingi ng suggestion kasi wala nga nagtuturo sa akin sa fishing eh. Gusto niya rin ako turuan eh. Ayun yung nagturo sa akin ng gitara mga ka-Jedi, si Noel Vicencio. Maraming maraming salamat sa inyo. And hanggang dito na lang mga ka-Jedi, and Jedi Cycle signing out.